Tatlong individual ang arestado matapos magsagawa ng operasyon ang mga miyembro ng PNP Maritime Group sa Antique dahil sa iligal na pangingisda. Ang balita mula kay Patrolwoman Gianna J. Santos.
Tatlong suspect sa illegal na pangingisda sa isinagawang Seaborne Patrol Operation ng mga operatiba ng Antique Maritime Police Station. Ayon sa ulat ng Antique Marpsta, sila ay nagkasa ng Seaborne Patrol Operation kasama ang Anini-y Municipal Police Station sa Barangay Bayo Pequeño, Anini-y, Antique. Naaktuhan ng tatlong suspect lula ng isang bangka habang ang mga ito ay aktwal na nangingisda sa pamamagitan ng lambat. Nagsagawa din ng inspeksyon ng mga operatiba sa mga dokumento at nilalaman ng nasabing bangka at dito ay napag-alaman na walang kaukulang permit ang mga suspect upang mangisda sa karagatan ng Anini-y, Antique. Dito na inaresto ang tatlong suspect na kinilala sa alias na Rems, Consi at Fidel, pawang mga residente ng Barangay San Angel, San Jose, Antique. Ang mga suspect ay nahaharap sa kasong paglabag sa Section 86, Unauthorized Fishing na nakapaloob sa Republic Act No. 10654 o mas kilala bilang Act to Prevent, Deter and Eliminate Illegal, Unreported and Unregulated Fishing. Ipinaalam sa mga suspect ang dahilan ng kanilang pagkakaresto at ipinabatid ang kanilang mga karapatan sa konstitusyon. Ang operasyong ito ay alinsunod sa 5 focus agenda ng hepe ng pambansang pulisya, Police General Benjamin C. Acorda Jr. sa ilalim ng Aggressive and Honest Law Enforcement Operations. Ang Maritime Group ay patuloy na paigtingin ng kampanya kontra kriminalidad alinsunod sa programa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na puksain ang anumang kriminalidad sa bansa sa pamamagitan ng agarang aksyon para makamit ang isang maayos, mapayapa at maunlad na bagong Pilipinas.
Mula rito sa tanggapan ng Marinong Pulis, ako ang inyong PNN Correspondent, Patrolman Gino J. Santos para sa Police News Network. Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.